Hello mga kabokchoy! Magandang tanghali. Tayo bibili ng ano guys, ng pasalubong natin kay Sayon. Gusto niya ng turon at saka buko. Ah, wait lang. Buko ito oh. Yan, bibili tayo ng buko. Dalawa. Dalawang buko. Ay, kabayo nilaglag. Dalawang buko. Oo. Malauhog. Malauhog daw eh. Puro. Wala. Teka lang, sige. Maghahanap tayo ng buko guys, ng ano, mga kabokchoy, ng mala... Ay, hindi. Ang gusto ng bata ay yung may laman na buko. Kasi pag malauhog, ano, hindi maganda. Wait lang. Mga kabokchoy, tayo bibili ng buko pero walang buko. Kaya mga kabokchoy, bibili muna tayo ng turon ni Sayon Mendoza. Wala eh. Magkano po turon? Tatlo nga po. Ay, sarap ng maruya. Magkano dito?
Dose, Maruya.
Maruya. Tatlo. Yun oh. Saka, yung nilalagyan ng asukal ta. Saka isa na. Walang buko. Magkano lahat?
fifty-seven po.
Yun. Yun. Mga kabokchoy, bili tayong orange. Orange. Asan pa ang orange? Ayan. Eto. Magkano po isa to? Ah, maliit lang. Ito na lang para dalawa. Matamis po ito na. Ah, sige. Kalabaw. Ito po, isa. Ito po, dalawa. twenty po, ay tama. Ayan.
Ay, mga kabukchoy, oh, nagtitinda sila dito. Ay! <laughs> Shout out sa inyo. Yan, buko. Tapos, oh, may saging, oh. Buko. Buko, wala buko. Mainit. Dito tayo. Buko, buko, buko. Ito po yung mga kabukchoy, ang palengke ng Cabuyao. Ayun, oh. Tanong natin. Ay, nagbebenta po ng buko? Isang buo? Hindi po. Isang buo? Hindi. Magkano po isa? Sige po. Yung medyo may laman po. Dalawa, magkaiba ng ano, lagayan. Oh, dalawang buko. Init. thirty-five ang isa.